Ang urolithiasis o pagbuo ng mga bato sa bato ay isang klinikal na kondisyon na nararanasan ng maraming Pilipino. Sa katunayan, 25% ng lahat ng admission sa Philippine General Hospital Division of Urology ay mga kaso ng urolithiasis. Ang kondisyong ito, kung hindi magamot ng maaga, ay maaaring humantong sa kompletong pagbara ng daloy ng ihi at edema o pagpapanatili ng likido. Ang mga magagamit at paggamot para sa mga urolithiasis at edema ay kinabibilangan ng potassium citrate na gamot at shockwave lithotripsy at thiazide diuretics, ayon sa pagkakabanggit. Ang mga paggamot na ito, gayunpaman, ay mahal at ang shockwave lithotripsy sa particular ay magagamit lamang sa mga tertiary hospital. Ang mga resulta ng mga klinikal na pag-aaral na isinagawa ng IR Prompt ay nagpapakita na ang kanilang sambong formulation ay epektibong nakabawas sa laki at bilang ng mga bato sa bato sa mga pasyente ng urolithiasis. Gayon din, ang mga epektibong dulot ng pagbabalangkas ng sambong ay maihahambing sa mga epektong dulot ng gamot na potassium citrate. Ipinakita rin ng mga klinikal na pag-aaral na ang pagbabalangkas ng sambong ay epektibong nagpapataas ng dami ng paglabas ng ihi sa mga pasyenteng nakaranas ng edema. Ang diuretic na epektong ito ng sambong formulation ay maihahambing din sa mga epekto ng iba pang thiazide diuretics, ngunit nagdudulot ng urinary tract infection. Sa karamihan sa Pilipinas, Balsamifera ay tinatawag na sambong, binibigkas na may mga purong patinig bilang sambong sa wikang Tagalog. Ngunit sa Visayas, ito ay kilala bilang bukadkad o gabon, at sa Ilocos ay tinatawag itong subusob, subsob o humihikbi. Ang mga pangunahing gamit nito ay bilang isang diuretic o water pill at upang gamutin ang mga sintomas ng karaniwang sipon. Bilang diuretiko, ang sambong ay isang halamang gamot na ginagamit upang gamutin ang urinary tract o kidney stones at mga impeksyon sa ihi, at sa gayon ay nakakabawas ng alta presyon.
Gumagana ang sambong bilang isang expectorant, isang anti-diarrheal at isang anti-spasmodic na lahat ay gumagamot ng ilang sintomas ng karaniwang sipon. Ito ay ginagamit din minsan bilang isang astringent para sa mga sugat. Ito ay inaprubahan ng Philippine Department of Health, Institute of Traditional and Alternative Health Care at ng Bureau of Plant Industries ng Department of Agriculture. Ang tanging lehitimong pag-angkin ay ang pagpapagaan ng mga sintomas. Ang mga aktibong sangkap ay umiiral sa volatile oil na ginawa mula sa mga dahon ng sambong na karamihan ay may camphor at limonene, ngunit mayroon ding mga bakas ng borneol, saponin, sesquiterpene at tannin.